Those eyes were like the poison deep in my mind. You're like the siren I couldn't fight. This time, I was trapped and waiting to die. All my life, I've been addicted to the wrong side. Every road I took, I despise. I won't lie, there's no exception here at this time. The heavens don't remember you. I think it's time to go. Don't pretend that you're my angel. You drive me straight to hell. You fly broken wings with all of my dreams. You drive me straight to hell. Those scars have taken over what was your heart. Now you hate everyone that's not what you are. All my life, I've been addicted to the wrong side. Every road we took, I despise. So this time, you won't take me down. Don't pretend that you're my angel. You drive me straight to hell. You fly broken wings with all of my dreams. You drive me straight to hell. Were like the poison deep in my mind. Those eyes were like the poison deep in my mind. Don't pretend you're
Ayun, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat kung nasaan man sulok ng mundo kayo, mga hayop kayo. <laughs> Ay naku, ito po.
Good morning.
Sige, mag-good morning ka muna diyan. Sige, sorry, sorry.
Good morning sa'yo diyaan at good afternoon naman sa lahat ng nasa baba na nasa Pinas.
Birthday?
Ready na ba kayo?
Ang aga naman. <laughs>
Yes, twenty-one birth
Ako'y natatawa dito sa hayop na 'to. <laughs> So, yun nga, ito ang ano, gusto niyo malaman ang istorya? <laughs> Natatawa ako sa'yo, hayop ka. Sa totoo lang tawang-tawa lang ako sa'yo. Alam niyo na kung sino tinutukoy ko, si Deo, di ba? Si Deo Mar Cortez. Hoy, Deo, ayan ha, pinapangalanan kita. Hayop ka. Ako pinapangalanan kita.
Hindi.
Hindi yung sinasabi sa live na may basher ako dyan. Hayop ka kasi yung mga kasama mo, hindi kilala yung channel mo unang-una. Ikaw pa magsasabi, andito ako, nakalive ako, ito, Papa Deo, search mo.
<chuckles>
Hayop ka. Kahit nga channel mo, hindi kilala. Eh, paano pa kaya yung baho mo? Ha? Yung baho mo, hindi nila alam. Nagmamagaling ka na naman, hayop ka. Ikwento mo yung baho mo dyan. Tingnan natin kung sasamahan ka nila. Siguro sinasamahan ka lang din nila. Alam mo bakit? Siguro nilibre mo. Kasi milyones ka, di ba? Bam!
Miss Bam.
Hello po. Ha? Sinasabi ko sa'yo, pag ako naghalongkat, yari ka sa akin. At ako, meron ano ako. Kumbaga, ang tawag nito?
May ebiden
Yung may ebidensya, kaya malakas ako magsalita, hayop ka. Sinasabi ko, inuulit ko lagi sa inyo yan, ha. Bago ko mag-live, bago ko ilabas ang mga baho nyo, hawak na hawak ko mga ebidensya. Ha? Kaya huwag nyo akong kakalabahin talaga, mga hayop kayo. Yan ang inaano ko sa inyo. Okay? At huwag nyo akong pagyayabangan. Wala naman kayo pagyayabang, mga hayop kayo. Salamat nga kayo, hindi ko pa sinusuot yung mga kwintas ko dito, yung mga alahas ko dito eh.
Hmm.
Hindi na laglag yung
Suot mo nga. Suot mo kaya sa birthday mo. <laughs>
Isang kwintas lang sinuot mo, eh, wala na.
Tanla natin.
Hindi hindi kailangan isuot ng tatlo, lima kwintas. Tangina mo ka, Deo, yabang mo talaga.
Hmm.
Sa totoo lang sana ayoko sa ayoko panalangin 'to, ha. <chuckles> Pero 'pag may nakasalubong kang magnanakaw diyan, hatakin leeg mo, putol leeg mo, hayop ka. Sa kayabangan mo yan.
<laughs> Wala naman siyang leeg.
<laughs> Puro taba.
Puro taba.
<laughs> Puro taba.
<laughs> Wala siyang leeg.
Uy, mataba din ako sabi, huwag kayong mag diyan. Mataba din daw ako. Huwag kayo ano diyan.
Oh. Hmm.
So yun nga, ha? <chuckles> Ikaw magkukuwento ka sa sa kasamahan mo na walang kaalam-alam ang istorya. Kaya yung mga kasamahan mo, todo bigay din, eh, ha, kampi sa'yo. Pero yung mga nandito sa loob ng Y T na nakakaalam ang ugali mo at ang istorya mo, wala ka na. Watak-watak na yung ulo mo. Ngayon ito, ilalabas ko pa 'to. Paano 'to? <chuckles> Mas lalong nakakahiya ito.
Excited na ako.
<laughs>
Oh my God, excited na ako.
Ah, papaano pa kaya 'pag naghalungkat pa ako? Ha? Ha, Deo? Sana nakikinig ka dito ngayon, ha, dahil anong ano oras sa Pilipinas ngayon?
Um, one thirty three.
one thirty. O, kumain ka mabuti, ha. Pakinggan mo 'to. Ilalabas ko na, ha. Sabi mo sa amin, hinding-hindi ka nanghihingi ng sponsor, ha. Hinding-hindi ka nanghihingi ng sponsor. At hinding-hindi mo pinapakita, ano, ano, ginagawang pera yung Y T. Ha? Ito na tinatanong ko, inuulit ko yung, yung ginawa ko sa post ko. Kung hindi mo pinagkakitaan ng Y T, bakit may super chatter ka? Highest super chatter. May nagpapamember ka, kailangan mo magpa-member sila sa inyo, ha? At sa'yo, para lang makasali sa ruleta. Ako, ginawa ko yung last time dahil tumutulong ako katulad kay Diana. Yan ang pagkakaiba. Ha? Tingnan niyo, hindi ko sila, walang pin-, walang pumipilit magpa-member dito. At sinabi
Saka hindi naman sa'yo nagpa-member, kay Diana?
Oo, sinabi ko naman, di ba? Kahit magpa-member kayo dyan, kahit magpalipad kayo dyan, dinadagdag ko yan sa palaro. Ha? Magkano pinapalaro ko dito kumpara sa mga sinusweldo dito? Yan ang tanongin nyo sa sarili nyo. Ha? Kaya ikaw, Deo, kung hindi mo pinagkakitaan yan, wala kang dapat highest super chatter at wala kang mga sponsor. Hindi ko pa nilala, hindi ko pa na-edit yung iba, iba palang video, ha. Ito, isa lang video na to, ilalabas ko ngayon ito. Isa lang video na to. Pakinggan mo mabuti, Deo. Kumain ka mabuti dyan, ha. At meron na akong ano, permission na ilabas to. Dahil tinanong ko muna yung tao na to, ha? Papangalanan ko si Astrid. Sabi ko, pwede bang i-record para maging testimonial? Ha? Pumayag. Kaya ilalabas ko to, Deo. Ha? Pakinggan mo, ha? Hindi ka nanghihingi ng sponsor. Hayop ka, ha? Hindi ka nanghihingi ng sponsor, ha? Dinidi ko yan. <laughs>
Oo nga.
Ha? Tapos pagyayabangan mo yung babae, hayop ka. <laughs> Labas ba't meron pa sa'yo, hayop ka. <laughs> Eto, pakinggan nyo, guys. Pakinggan nyo. Desperado, Desperado Deo, Desperado Deo. Eto ha. Masyado ka mayabang ha. O, eto. Guys, pakinggan nyo ha.
Ariel, totoo bang hindi nanghihingi ng sponsor si Deo Baklita?
Nanghihingi yon. Sabi niya sa akin ganito, pwede mo ba akong sponsoran? Pwede mo ba akong bigyan ng ah, parang donasyon ba? Parang ganun. Pero sponsor eh. Sponsor yung sinabi niya sa akin. Sponsoran yung alaga ko. Kahit magkano lang. Sabi ko,
Okay, kaka ka-clarify ko lang na sinasabi niya sa live niya na hindi raw siya nanghihingi ng sponsor kahit kanino.
hindi, hindi nga niya ako.
Yun.
Sinabi ko sa kanya, bakit ako magbibigay? Sabi niya, estudyante daw kasi yon. Bakit estudyante din naman ako? Tapos, ano pa sabi niya? Ah, tawag dito. Sabi niya pa sa akin na hindi naman daw niya gustong manghingi. Yun naman pala eh. Di sana, antay mo na magkusa akong magbigay. Hindi yun nagsasabi ka sa akin.
Hmm.
Yun, sinabi niya.
Salamat at ano ha, talagang malinaw na malinaw, ha? Yun lang ang sabi ko.
Oo nga. And yung original L S na, di ba talagang pinag, with matching exclamatory point yan, never ako nang hingi ng sponsor. Hmm.
Hoy!
Oh, nahoy ka ngayon.
Sasalita talaga ako doon. Kapal ng mukha mo.
<laughs>
Nagsabi ka sa akin. Sabi mo, pwede mo ba akong bigyan? Tulungan mo yung alaga ko. Kasi estudyante. Sabi ko, bakit ka nanghihingi sa akin? Di ba pwede dapat magkusa ako magbigay? Tapos ano pa sabi niya, meron pa, niyabangan niya pa nga ako eh. Kung ako ba mag-i-sponsor sa'yo, kayang-kaya ko yun. Binaliktad niya pa, kumbaga parang tinuwis niya pa yung ano kasi ano na siya, napahiya na siya sa akin.
<laughs>
Sabi niya sa akin, kaya din daw niya mag-sponsor, five K, ten K. Sabi ko, yun naman pala eh, ba't ka nanghihingi pa sa akin? Kaya mo naman pala mag-sponsor.
Hmm. Boom, panis. <laughs>
Ayaw mapaya, no? May milyones niya eh.
May milyones nga.
Oh.
Oo.
Ano pa? Sabi niya, yung mga tip na nakukuha niya doon sa mga sa restaurant na pinagtatrabahuan niya, niyayabang niya sa akin yun.
Mm-hmm.
Araw-araw siya may tip, ganyan-ganyan. Tapos, ano pa, yung mga gamit niya sa bahay, unti-unti yun, inaano niya, iniisa-isa niya yun sa akin. Sabi ko, ano ba to? Papayabangan ba tayo ng gamit sa bahay dito? Sabi ko pa ako.
<laughs>
Eh, tinitignan ko naman yung bahay niya eh. Parang, Kung magsalita. Si, parang, alam mo yung
<laughs>
Oo, hindi, wag mo na.
parang bata, nakakayamot.
Ang sa, ang sa akin lang, huwag mo na yung bahay niya, yung, yung physical niya. Basta ang sa akin lang, nililinaw ko lang dito, is nanghingi siya talaga ng sponsor.
Yun na nga. Ang point ko dito, bakit ka nanghihingi ng sponsor pero pinagyayabang mo ang ganda ng bahay mo?
Mm.
Tsaka may milyones.
Tapos ano pa? Ano pa sabi niya? Bibili daw siya ng property sa Pilipinas. Ano sabi ko sa kanya? Sabi niya, siguro kasya na siguro yung ano, one point five ata. May sinasabi siya gano'n. Sabi ko, sorry, lote lang yun. Hindi yung bahay. Sabi ko, meron akong binibiling bahay, hindi ako nagmamalaki sa'yo ah. Kasi niyayabangan na ako eh, nakakainis eh.
Hmm.
Sabi ko kako, yung binibili kong bahay, eight point nine M. Hindi siya makapaniwala, ha? Oh, eight point nine M yun. Yung binibili namin doon sa, ano, sa Tagaytay.
Oh, social talaga.
Sabi niya, ah, oh, kumuha pa nga kami ng ano eh, ng engineer doon. Ito nga kausap ko yung engineer kanina eh. Kasi pinorward niya sa akin yung ano, yung plano ng bahay niya.
Totoo rin. Si ano rin, may ahente din. Ah, saan ka?
Sino?
Sarap yung sinabi niya.
Si Deo?
<laughs> May ahente siyang bibili ata ng lupa.
Ay, ahe, ahente?
Mm-mm. Mas social ka, engineer sa'yo eh.
Magkano ang bayad ko sa in- Yeah.
Sa kanya, ahente lang eh.
Ang engineer ko, ang bayad ko sa <laughs> ang bayad ko sa engineer.
<laughs> Talk to my lawyer. <laughs>
May lo- may lawyer din ako.
O, di ba social? Talk to my lawyer.
May lawyer din ako sa Pilipinas. Ah, dalawa sila. Tapos, ito, kausap ko ngayon yung engineer ko.
Sana all.
Ito yung ano, ito yung plano ng bahay namin. No? Papawarward ko sa inyo. Ang bayad ko dito, one hundred fifty. Paano pa lang. Pa-design pa lang ng bahay ko. Wala pa yung ano.
Lo, no? Loob.
Social.
Yeah. Pangatlong ano na to, pangatlong schematic na namin itong plano to.
Ah, skate lang talaga siya. No?
Kaya siguro gusto ko niya talagang hut-hut-hututan, no?
Mm-mm.
Hut-hutin. Anong Tagalog?
Huthutan, huthutan.
Hut-hutin.
Ewan ko.
Huthutan.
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 Okay na, stop ko na.
Mm.
Huhut- Huhuthutin kapag inuuto.
Yan, narinig nyo ha. Pinarecord ko talaga at tinanong ni, ni Janet na i-stop niya na. Kasi talaga sabi ko, pwede ko ba makuha ang isa, i-record kita para para malinaw na malinaw at buong buong bu-, bukal sa loob niya. Okay? Kaya nagpapasalamat ako kay Astrid talaga. Ha? Kaya ikaw, baklita, yung mga pagyayabang mo, ha, na pag-ano mo, yung pagtatanggi mong hindi ka humihingi ng sponsor, <laughs> at tatawa ako sa'yo. Ha? Yung Grand, eh, ha?
Never daw, never.
Yung Grand L S mo pa nga lang, ano pinalaro mo doon? Puro sponsor naglaro doon. <laughs> <laughs> Ayan, di ko pa na- na-edit yung video na yun eh. Alam mo? Kaya sabi ko, kahit itago <laughs> mo, ano mo, bahala ka sa buhay mo. Hayop ka. Lumalabas ang baho mo, hayop ka. Gusto mo pa, ha? <laughs> Ako, pangalanan mo ko sa basher mo. Sinasabi yung basher mo kahapon sa live mo. Pasalamat ka, wala ako sa ano, dahil nasa, nasa, nasa ibang L S ako. Pero sa, tulad na sinabi ko, hindi na kita pupuntahan. Makikinig na lang ako sa o may, may magsasabi sa akin. Alam mo, kasi hindi ko kailangan kumilos. Ha? Tandaan mo yan. Kaya mag-ingat-ingat ka, Deo. Kasi pag naghalongkat pa ako lalo, talaga lalabas ang baho mo, nakakahiya ka na talaga. Tinatawanan ka na ng mga ex ano mo, <laughs> ex ano, katim mo. <laughs> Hindi naman sa panginalo ko, sinasapaw ko sila dito, ha. Sasabihin na, alam ko na ito, buti nga sa'yo, Deo, nakaharap ka na katapat mo. <laughs>
<chuckles>
Ah, kawawa. Ay, paano ba yung tawa niya?
<laughs>
<laughs> Ganyan ba yung tawa mo? Ganyan, ganyan yung tawa mo, no?
Kaloka. Pati tawa wala sa tono.
Gusto-gusto ko na rin yung tawa mo. Oh, gusto-gusto ko na rin yung tawa mo gano'n. <laughs> Inuulit ko, kung matapang ka talaga, dapat ikwento mo yan sa mga kasama mo, ano, hindi alam ang kwento sa buhay mo. Ha, diyan yung pinag, pinag-live mo. Kasi nakakatawa eh, ikaw pa magsasabi sa kanya, eto, diyan ka pumunta sa channel ko, yan, yan, yan. Ha? Halatang hindi alam ang channel mo, hayop ka. Means, hindi alam ang katotohanan sa'yo, Tang ina mo ka.
Hindi sila interesado.
At inuulit ko ha, mandamay ka pala mga bata, hayop ka. Kayo mga pamilya mo ha, kasi ano ko siya, lahat ng pamilya mo kasi kayo nagturo sa bata eh. Diyan ako nanggigigil, lalo sa totoo lang. Yung batang tinuruan nyo, hayop kayo. Inuulit ko lang yan ha. Napakabastos nyong tao, hayop kayo. Batang bata, hahayaan nyo magsalita. Ha? Tapos sasabihin nyo lagi, ano, God to be glory, mga hayop kayo. At tapos yung mga nanonood nyo sa baba, ha? Tawa naman ng tawa, mga utak gumunggong din naman kayo. Ha? Bakit? Imbis na sabihin mo, wag, wag Deo, wag Deo. Ha? Hindi, tawa pa rin kayo ng tawa. Kung matanda talaga utak nyo, malawak utak nyo, wag, hindi nyo aanin yan. Sabihin nyo man lang kay Deo, mali Deo. Kumbaga kahit sa live. Ha? Mali Deo. At least dun maano ko pa kayo eh. Ma- ma- mapaproud pa ako sa inyo na talagang malawak ang utak nyo eh. Hindi, tawa lang kayo ng tawa eh. Ha? Kaya mga gumunggong kayo sa akin, sa totoo lang. Ha? Yung mga ibang nakikisawsaw uli. Ha? Mag-ingat-ingat kayo. Baka sa isang araw, pangalanan ko talaga kayo uli na laman. Mag-ingat kayo, sinasabi ko sa inyo. Kung gusto talaga ng gulo, guguluhin ko rin kayo. <laughs> Sinasabi ko sa inyo, isang salita lang ako, ha? <laughs> Hayop kayo.
Madali lang kausap ko.
<laughs> Labas ang baho mo!
<chuckles>
<laughs>
Ah.
Posibleng budol. Oo, sinasabi ko nga, kaya gano'n. So yun guys, twenty minutes. Ingat lagi. Ha? Maraming salamat sa inyo lahat. Ah, yung siguro
Yes, abangan niyo pa guys, madami pang lalabas diyan.
marami pa lalabas to.
<chuckles>
Huwag kayo mag-alala, marami pa pasabog. Pag hindi pa tumigil na to, <laughs> hayop na to.
Oo.
Kaya sabi ko sa kanya, ha? Pag nagbabalis ka sa ibang tao, gago, dudumihan kita kasi labas ang baho mo, gago ka. <laughs> Lalo-lalo pa, pangalanan mo ako, sinasabi ko sa'yo, pangalanan mo ako, gusto ko sumikat. Kasi sikat ka, di ba?
<chuckles>
Ikaw nagsabi sikat ka, di ba? Sabi ng kaibigan mo. Pag may basher, sikat. Putang ina mo ka, sikat ka, hayop ka.
<chuckles>
<laughs> Tang ina mo! Sumisikat ka sa kabahuan mo, gago. Ina mo! Kasi sumisikat ka sa kademonya mo sa pagtuturo sa mga bata. Tang ina mo ka. Diyan ako nanggigil, inuulit ko, putang ina mo ka. Hindi mo dapat tuturuan yung pamangkin mo, hayop. Mga bastos kayo, kayo mga bastos. Tang ina nyo. Bumalik kayo sa puki ng ina nyo, sa totoo lang. Napakabastos nyo, tinuturuan nyo yung bata. Diyan ako nanggigil talaga, diyan ako nagsiseryoso, mga putang ina nyo. Kaya yun. Bye-bye. <laughs> Kawawa! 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 <laughs> Milyones daw! Ah, kawawa! Milyones! <laughs> Ay mo, dali-dali kayo yung tawa mo, gago.
<chuckles>
<laughs> Bye-bye! <laughs>
Bye.
Those eyes were like a poison deep in my mind. You're like the siren I couldn't fight. This time, I was trapped and waiting to die. All my life, I've been addicted to the wrong side. Every road I took, I despise. I won't lie, there's no exception here at this time. Heaven don't remember you. I think it's time to go.
Those scars have taken over what was your heart. Now you hate everyone that's not what you are. All my life, I've been addicted to the wrong side. Everyone reason I despise. So this time, you won't take me down. Pretend you're my angel. You drag me straight to hell. You broken wings all of my dreams. You drag me straight to hell. Like a poison deep in my mind. Those eyes were like a poison deep in my mind. Don't pretend you're